So, ayan. Kakain po tayo. Makikain tayo dito kay Sis Tet. So, ayan. So, ito. Sarap ng ulam namin, oh. Kamay. Ito.
Tuyo. Itlog.
Diba?
Yan ang tanghalian namin. Walang pera.
Kain po. Sa bahay ko. <laughs> Dami kong bahay.
Ito maulam na walang pera.
Puro karne. Ayoko ng karne.
Hindi nga masarap.
Ito na sa akin.
Kaya lang walang ano eh. Wala silang ulam.
Ay, saan ang tuyo? Bahala ka dyan, tuyo akin. Sabi mo yan. Ayoko yan. Sarap ng tuyo. Naku, patay. Patay ang high blood.
Sabay tulog.
Yun, ang maganda. Wala si Wilma. Umuwi na.
Kumakain din.
Nakain na siya?
Kaya pinapunta mo dito.
Ano pala?
Dito siya kumain.
Kumain na ata eh.
Ewan ko. Kain tayo.
Nakasubo ko, no? <laughs> Sarap kumain. Lalo pag nandito.
Almusal ang ulam.
Pag may tuyo. Kain mga kapitbahay.
Ayun o, di ba ako nakakatanggal oh. Ng uniform.
Diba?
Sarap ng tuyo eh.
Ito ang banding.
Tuyo. Paborito mo, bro Ram? Tuyo.
Bro Percival, kain!
Bro, kain!
Sis Glenda, kain!
Ganda.
Masarap ng tuyo.
Umagahan at tanghalian.
Pinagsama. Agtanghap, agahan, tanghalian, hapunan. Pag dito ako sa Cavite, hindi ako magugutuman. Laging naging baboy ako dito. Ang daming bahay. Ang kanin sa bahay, napapanis na lang. Wala na kumain. Kasi ang daming bahay eh.
Kaya, uwi na kayo dito sa Cavite. <laughs>
Punta ka dito sa Glenda.
Dito na tayo magbanding.
Magbanding tayo dito.
Ayoko na. Saging. Hindi ako makain yan eh. Hinog yan.
Saan ka pa? Maruya, pinagsama na dessert. Ganito ang ginagawa ng mga taong gutom. Gutom sa paglalako. Kahit ano, kinakain. Kumbaga, hindi na akma sa pagkain mo yung mga ano. Kasi gutom ka na eh. Wala ka ng oras magluto.
Hindi na match.
Hindi na match. Basta lang importante, busog.
Sabay naman ang tiyan. Ang dami kong nakain na naman, o kasi tuyo. Nako, pag tuyo ang ulam, Diyos ko, tabang kaldero.
Kabisig Bulan Vlogger, shout out!
Team Bulan, kain po. Team Banana Mogat, kain.
Bro Bong! Timbala ng maugat. Shout out!
Sisigusim, kain.
Paborito mo, bro, oh. Bro Bong! Tuyo!
Iba na yung profile pic niya eh.
Bro Bong. Tingnan ko nga. Bakit?
May nag-ano daw sa open sa account niya ata. May nakialam daw sa account niya.
May nakakaalam sa account niya.
May nakialam ata. Kaya, yun yun niya.
Ganun si Cherry.
Malalaman ako. Ay, hack nila yung account ko.
Nalalaman ni Cherry.
Bigay ko sa kanila.
Karamihan naman yung sumasabasahag na.
Total, wala pa naman tayo sa sahod eh. <laughs> Bigay sa kanila.
Ano i-hack nila?
Ano yung hacking niya doon? Walang laman. Di pa nga nabuo yung ano ko eh, pang threshold ko. Aba yan. <laughs>
Ganito pag gutom.
Wala si Sis Welma eh. Kumain na ata. Wala masilaw.
Ha?
Grabing silaw. Against the light.
Bakit?
Against the light eh.
Wala yan, hindi naman apektado yan pag...
Hindi yung video ko makikita yung ano. Ayan, ganyan, ganyan lang yung ano mo.
Ano po yan? Ha?
Diyan mango daw.
Indian mango, 20 na lang yan.
Nag-snack ko na.
O, di ba?
Ito na na.
Kumakain, nagtitinda. Nagtitinda ako ng Indian mango. Ayan o, may nabumili na.
Ganyan lang yung baso ko para hindi makita ilaw.
Ah, okay. Kain! Nakadalawa na akong balik.
Bodot.
Mas masarap ang tuyo kasi yung ulam.
<laughs> Bodol fight.
Ito, giniling. Aywan. Giniling, oh.
Kaya ko niyan.
Mas masarap pa yung tuyo at saka yung ano,
Vlog.
itlog pang almusal. Tapos pinapawisan ka pa, oh.
Maganda.
Hindi. Gutom. <laughs>
Laki na subo ko.
Ha?
Masarap kasi ulam, kaya laki na subo ko.
Eh? Subo kong subo.
Sarap ng buhay, kain lang ng kain. Bahala yan si HB.
Pumayat na nga ako ng kunti.
Nakabaliktad, tumaba ako dito. Sabi taba ako dito. Dumating.
Dito.
Dati payat ako, hindi ako na masyadong ganun. Tumaba na rin, grabe. Ningal na ako eh, naramdaman ko.
Ilang linggo ka na?
Magto 2 weeks.
Kailan ka uwi?
Baka Huwebes. O, depende, baka bukas, di ano ng ate ko. Kasi may lakad niya kami pupunta.
Bukas?
O, pupunta kami ng Lagro. May ano nga doon, birthday yan. Ay, binyag.
Lagro?
Ay, ano ba yun? Balitsis ba yun? Ano ba yun?
Lagro, no Balitis.
Doon.
Layo nun.
Sa kuya, sa ate ko.
Layo nun.
Layo lang yun.
Si Bangs pala, taga ano?
Diyan.
Baclaran.
Saan ba?
Kaya kung magkalapit kayo ni si Didlin.
Pasay? Pasay siya?
Si Bangs at saka si AKP.
Si Sisi Gusim sa Pasay.
Magkalapit kayo ni alam nila.
Kahit kaya natin magkita-kita sa Baclaran, sa church ng Baclaran. Malapit lang eh.
Si Bangs, si AKP. Baclaran mo ngayon.
Meet up tayo.
Nasa ibang bansa mo yun, nasa Macau.
Pag dumating.
Si AKP, mag-ano kami, magmumukbang kami nun.
Oh, grabe kumain si Mama KP. Di ko kaya yon.
Mapupuntahin ko siya dito, magmukbang kami.
Baka manigas na yung ano ko doon, batok.
Di, mas okay naman daw imukbang yung isda at saka baboy. Wag lang yung seafoods.
Ayoko na.
Yung katulad na ginawa kong pusit.
Kasi pusit yung matagal matunaw yun.
Wag daw yun.
Hirap matunaw.
Ang sarap.
Di ba? Grabe, oh.
Di nagalaw
Boss.
yung giniling. Masarap kainin yung itlog sa tuyo. At saka, di lang yun. Gutom, naka-plastic pa oh.
Boss.
Alam mo kung ano yun to? Maruya.
Grabe. Loaded.
Kalain mo, maruya, iuulam. Sa mga taong gutom, pwede na. Hindi match. Ang importante, may laman yung tiyan.
<laughs>
Yun lang ang mahalaga.
Matching hawig. <laughs>
Di ba?
So, ayan, pa may natira pa. Oo, di ba? Oo. Yan. Ayoko na, hindi na kaya ng aking tiyan. Oh, grabe. Full pack. Grabe.
Mahirap kumain.
Natago ko to.
Alam mo lang, ano natin sa ano.
Sa aso. Aso na lang yan. Ngayon, pati sabaw, bigyan mo sa aso.
Ayaw mo na.
Ako na. Grabe ang kinain ko.
Nagpapahalata talaga ako makain, malakas kumain.
Hindi ko kaya. Maliit ang bituka ko. <laughs> Kaso mamaya-maya naman kain, mamaya-maya kain. Wala din. Grabe. Ang kanin sa bahay, walang bawas.
Juice and the plastic.
Pagalitan naman ako.
Itong natural dito sa Pilipinas. Plastic. Not in the bottle. Huy, ako na dyan!
Isa-isa lang pala.
Naghugas na ng plato. Ako na dyan!
Isa lang pala.
Ay, wala akong gagawin kaya. Mamaya, wala akong gagawin. Maiinip ako. Kaya nga, inuunti-unti ko yung trabaho.
Tumalon. Walang gagawin. So, paano yan? Busog na po kami. Maraming salamat sa inyong panonood dyan sa aming pagkain ni Sis Tet.
Huwag mo na, di pa ako tapos.
Ang masarap na ulam, ang tuyo, itlog, at lumpia.
Binabalatan ko yung ano, yung maruya.
Ayan.
Kasi, yung maruya, bumili ako ng lumpia. Pero hindi masarap.
Grabe siya, oh. Ang tagal kumain.
Hindi masarap yung maruya, kaya tinabi ko. Sorry sa nagbinta ha, hindi masarap.
Ako tapos na. <laughs>
Mas masarap pa yung tinda kong lumpia.
<laughs> Tingnan mo, pinuri pa talaga yan. Siyempre, tinda mo yung pupurihin mo talaga.
Yung ano, yung maruya, tinanggalan ko ng damit. Ayan, oh. <laughs>
<laughs> Hinubaran niya.
Hinubaran ko ng damit. Bakit? Ang kapal ng ano.
So, ayan, 12 na. Okay na yan, ga. 12, ano na, haba na. Oh.
Pahabain mo isang oras.
<laughs> Isang oras na ka.
Isang oras. 30 minutes na primer.
<laughs> Sabi niya,
Tinanggalan ko ng ano, balat. Diyan muna kayo, kakain pa ako eh.
grabe, ang tagal niya kumain.
Tatanggalan ko ng balat.
Grabe, oh, di ba? Sarap ng kain ko. Mamaya,
Meron pa ulam kasi. <laughs> Nakikita.
ay, natira pa daw. Ubusin talaga niya. Grabe siya, oh. Diyos ko po. Ay, naku, humirit pa. Ay, naku, pangatlo.
Last.
Pangatlo na yan. Pangatlong hirit na.
Paano yan, bro? Bong, malakas ako kumain. <laughs>
Grabe.
Kabisig, Bulan, shout out. Shout out muna silang lahat. Team Banana.
Oh, shoutout ko na. Nauna pa, kanina pa.
Team Bananang Maugat, shout out. Nels, Mabs, Rose,
Sisi Mabs. Yan, Sisi Rose. Yan.
Gosim Family, Alexandra Kalang, saka si Buka-Boka, si Ma'am Summer Girl na hindi ko makalilimutan dahil nagkaroon ako ng passport.
Yan, Sis Buka Buka. As Summer Girl.
Thank you so much, Summer Girl. Kain tayo. Tricky Brandy, shout out. Ito, gugutom ka na naman sa akin.
Yan, Mami Tin.
Gutom ka na naman. Mami Tin, hello. Isa-shout out ko na kayo lahat-lahat. Bro Ram, Inday Dayag.
Sipain mo, bro Ram.
Oh. Tricky Brandy, para sa'yo.
Agoy, ang laki ng subo. Grabe. Malupitan, bro. Bong, nasubo. Grabe, oh.
Musta na, Alexandra Kalang, madam. Pinapawisan ako.
Grabe.
Masalita ka?
Grabe kain. Hindi ko kaya. Kinakain niya.
AKPAJ. Antayin kita sa mukbang.
Yan. Hahamunin ka daw niya.
Magda-diet ako. Pag pauwi ka na, sabihin mo at ako'y magda-diet. Magpapa-BP ako.
Hindi, may BP ako doon. Huwag ka mag-alala. <laughs> Meron ako nakahanda doon. <laughs> May nebulizer pa.
<laughs> Magpapa-BP muna ako araw-araw, papamonitor ako. Pag mataas ang BP ko, sorry, hindi tayo magmumukbang.
So, ayan.
Ang sarap kaya kumain.
Yan, yan. Thank you so much.
Hayaan mo yan, isang oras.
<laughs> Ginaganahan niya. Tama na. <laughs>
Wag mo na!
Ginaganahan siya.
Hayaan mo yan. Ano ka ba? Sila nga isang oras eh.
Ginaganahan siya kumain. Grabe.
Napanood mo yung kay, ano, kay Kuya Regan?
Tagal, ayoko na.
Ha?
Ayoko. Live na yun, hindi na premiere.
Hindi, isang oras yun. Parang live na rin yun. Kasi for watch hour naman yun eh.
Hindi 14, 15 minutes, isipin mo. <laughs>
Hindi, isang oras yun. Ay, kulang-kulang isang oras. Wala pa yun, oh.
Oh, 15 minutes na?
30 minutes na ang mukbang ko.
Grabe.
Tanong mo sa kanila, 30 minutes ang mukbang ko.
Haba ng ano niya, haba ng kain niya.
Ang sarap kumain.
Ako pag ganyan, hindi ko na kaya.
Kung hindi lang ako sa'yo nahiya, babalik pa ako.
Ay, <laughs> ay, grabe siya, oh. Wala na. Maawa ka naman, wala na laman, oh. Tingnan niyo ang tuyo, oh. Inubos, ulo na lang natira. Saan ka pa? Grabe.
Tama na nga. Shout out mo na silang lahat. Bro Percival!
Wala, bro, wala ka.
Tita Maria Liwet, sila po. Kain po tayo. Para sa'yo, tita.
Nako, nako, grabe, oh. Nako, tita, hindi ka mananalo dito.
Huwag niyo ako i-invite sa kainan. Sabagay, hindi naman,
Lugi. Lugi ang unlimited nito. Lugi.
sabagay, hindi na ako mahilig makikain dito lang sa bahay. Dito lang ako sa bahay. Pag nasa labas naman ako, pag sa labas ako kumakain, dahil maraming nakakita, susi naman yung dating. <laughs> Kahit gutom na gutom. <laughs>
Susi, susi ka bang palalaman?
Yung tipong gusto mo pa kumain, ayaw na, busog na.
<laughs> Dandahan mo.
Pero sa totoo lang, uwi na ako ng bahay kasi hindi ako kakain. Ay, nako. Ito ang buhay namin dito sa Cavite. Ganito na lamang.
Ayoko na. Tama na.
Magtitinda.
Nahihilo na ako sa...
Ayun, Diyos ko, nasa plastic na lang.
Tingnan mo, wala na. Inubos na pati juice. Taob. Grabe na. Sige na, salamat na. Babay na. Hihirit pa daw siya eh.